Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan, mga kanter. Yan. Ngayon po, i-share ko lang po sa inyo itong pakwan. Ayan. Ngayon po ang gagawin ko ay tatanggalan ko na ng talbos yung pakwan dahil may bunga na po siya. Sa ngayon nga lang po, medyo mahina-hina pong lumaki yung kanyang bunga dahil sa sobra din po ang init. Ayan. Pero dahil nakikita ko naman na tuloy na siya, ay tanggalin ko na yung pinakadulo niya para kahit paano makatulong po, medyo bumilis ang paglaki niya. Ayan. Ayan, samahan niyo po ako at aking gugupitin. Tapos akin na rin po siyang didiligan. Noong nakaraan nag-abunan ako, hindi ko na lang po na-share sa inyo dahil nagmamadali na rin po ako. Ito po, samahan niyo po ako. Ito yung dulo niya. Ayan. Natin dito. Ito na po yung dulo. Inalis na po natin yan. Dahil wala na itong ano. Ayan na lang natin pataba sa mga puno ng mga halaman. Dulo na lang. Meron kasi itong konti. Ito, hintayin lang natin itong bumunga. Ito po kasi hintayin lang natin bumunga yan. Bali yun, tinanggal na po natin yung dulo. No, para mas ano po siya, mas mabibilis lalo siya lumaki. Ito pa lang po kasi ngayon yung ano eh. Yun yung bunga. Di po kasi siya masyadong mabilis lumaki dahil di rin nakakatikim ng ulan. Tapos medyo nabaluktot na rin yung ano. Kailangan na talagang bumili ng fishnet kasi sasabit ko po yan eh. Ayan, ang ano po natin, update sa pakwan. Tapos may mga okra din po dito. Marami na po nakuha dyan sa okra. Yan, may bunga pa po uling makukuha yan bukas. Pwede na yan. Tapos ito. Ayan. No doggy.
Yan. Yan yung pakwan natin isa. Ito, nahuli po kasi ito. Naputol kasi yung dulo niya dito. Yan, sumanguli siya. Kaya nangantabayanan natin kung magbubunga po siya. Dahil tingin ko naman bubunga po siya. Nagbubulaklak na rin siya. Kaya lang, hindi nga siya nakasabay doon sa isa. Nahuli na po. Ito yung isang ano niya, sanga rin niya yan. Ito. May ano na rin, bulaklak na rin yan. Tapos yung ampalaya natin, napuputol yung dahon dahil sobrang lakas yung talbos niya. Dahil sobrang lakas po ng ano eh. Yan na. Pero ano naman na siya. Mahaba na rin. Naputol kasi yan. Sobrang lakas ng hangin. Sa pag-akyat nila sa bakod. Sa balag nila. Ayan o, yung mga tanim namin ibang update po dito. Yung kalamansi. Yung talbos ng pakwan na pinutol ko. Ayan. May okra dito. Ayan. May mga talbos ng alugbati. Ayan. Yan po yung mga tanim namin dito. Yan yung kangkong. Ayan. Medyo mahaba na siya. Lipat natin yan. Bigyan ko rin po kayo ng update kung paano itanim yan. Kangkong. May mga talong. Ayan. Ayan, hanggang dito lang po muna. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga subscribers, sa ating mga kaibigan. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Yan. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. Sa mga silent viewer po natin dyan na walang sawang sumusuporta, sana ay huwag po kayo magsasawa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga kaibigan nating OFW dyan, ingat po kayong palagi sa mga pinsan ko, sa tiyahin ko dyan sa Hong Kong. Tsaka dyan sa kapatid ko sa New Zealand. Yan. Maraming maraming salamat sa Diyos sa pag-iingat sa inyong lahat. Yan. Shout out nga po pala kay Brad Bernie Tanangunan. Bro, salamat sa Diyos sa walang sawang pagsuporta mo po sa akin. At sa lahat ng ating silent viewers, inuulit ko po sa inyo. Yan. Salamat po sa inyo. Kung saan man nakakarating itong aking video, sana i-comment din po kayo kung saan kayo lugar para alam ko rin po. At thank you, thank you sa inyong lahat. At God bless po. Bye bye po.